Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. TV na. TV na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Abante. Abante. Radyo Balita. Radyo Balita. Ngayon.
Narito na mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas 2 ng hapon. Mga gusali at bahay na pinsala sa pagtama ng 5.9 magnitude na lindol sa Southern Leyte. Umaabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa. Edwin?
Kim, patuloy ang ginagawang pakikipag-ugnayan ng Office of Civil Defense Eastern Visayas sa mga lokal na pamahalaan sa Southern Leyte matapos ang pagtama ng magnitude 5.9 na lindol kaninang alas 7:39 ng umaga. Base sa inisyal na ulat na natanggap ng OCD, nakapagtala ng pinsala sa ilang gusali at bahay ang lindol. Sa bayan ng San Francisco, nagkaroon ng bitak ang Sangguniang Bayan Building at kanilang gym. Nagkaroon din ng bitak sa ilang public building at mga bahay sa munisipyo ng Pintuyan, gayon din ang isang landslide. Samantala, isang under construction sa bahay sa bayan ng Padre Burgos ang naapektuhan din habang nagkaroon ng minor damage ang isang eskwelahan sa lugar. Patuloy na nagsasagawa ng assessment ang mga otoridad sa iniwang pinsala ng malakas na lindol. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Edwin Balasa. Samantala, pamilya ni Sampaguita Girl, dating benepisyaryo ng 4Ps ayon yan sa DSWD. Umaabante sa balita si Abante reporter Migo Fahati.
Abante Radyo Live Report.
Migo!
Film sa benepisyo Tawid Filipino Program for Peace ang pamilya ng na-viral na Sampaguita Girl, Department of Welfare and Development. Sinabi ito sa isang pulong balitaan ni Third ang manager parang labi sa peace.
Migo! Tagilid ka muna ng kaunti, Migo. Medyo mahina yung signal mo.
Hindi daw beses na anilang nakinabang ang kanilang pamilya sa Sustainable Livelihood Program ng ahensya. Hello?
Migo, medyo mahina yung signal mo. Tawagan ka na lang namin ulit. Maya-maya lang, ha?
Migo, go ahead.
Eh, malinaw na ba? Okay, 10 taon ng benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps, ang pamilya ng nag-viral na Sampaguita Girl ayon sa Department of Social Welfare and Development.
Malinaw na malinaw.
Sinabi ito sa isang pulong balitaan ng ni DSWD Director Gemma Gabuya, ang National Program Manager ng 4Ps. Noong nakaraang taon lamang umalis sa 4Ps ang pamilya ni Sampaguita Girl na maituturing umanong homeless o walang bahay. Dagdag ng DSWD, dalawang beses na nilang nakinabang ang kanilang pamilya sa Sustainable Livelihood Program ng ahensya. Ako si Migo Fahati ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Migo Fahati. Sumainyo ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran.